Hi guys! Andito kami ngayon sa Chung Kuang Hospital. Dito lang yan sa Tofen, likod ng Wegong. Magpapatanggal pala kami ng nunal dito sa may balikat. Kasi ang sabi ng mga matatanda, pag may nunal ka daw sa may balikat, ay pasan mo daw ang problema ng daigdig. Char. At first, siyempre, nagbayad muna kami ng 280 NT and then nag-fill up lang kami ng form. And then, nung binigyan na kami ng resibo, pinapunta na kami sa room number 7. Ang kinaganda nga pala dito guys, Pinoy pala yung doctor dito. So, makakausap mo siya ng Tagalog. Hindi mo na kailangan na magsalita ng Chekwa. So, ito pala yung mga kasama ko.
Hi, kasama ko magpapatanggal ng nunal.
Char. Tingnan namin ang resulta.
Ano yung papatanggal mo, ate, ano? Cecil?
Nunal ko, this one. Asan na yun?
Hindi mo sa kabila ata eh.
Dito yun. Di ba kita?
Hindi. Saan?
Uy, dito na.
Ah, yan.
Tara.
So, yan pala yung papatanggal niya, guys. So, tingnan natin yung result.
Asan na si Banji? Ba't naunahan niyo?
A few moments later.
So ayan, tapos na yung kasama kong interviewin. Diyan, tinanong lang kung may allergy ka sa gamot at saan bandang nunal yung papatanggal.
Thousand years later.
At ito na guys, natanggal na ang aking nunal sa balikat. Mga 10 minutes lang ata yung inabot niyan bago matanggal yung nunal ko. And tatlong beses din akong tinurukan dyan dahil tatlo yung nunal ko, tigi-isang turok. Yung una, masakit, pero yung pangalawa at pangatlo, hindi na masakit. And ayan guys, binigyan din pala nila ako dyan ng cream. Kasama na pala yan sa bayad ko na 280 NT. Yan yung kinaganda dito sa Taiwan guys. Pag magpapatanggal ka ng nunal or magpapacheck up, ganun, may libre ka ng gamot or cream.
O, ano
Kinagat ng ano, na langgam.
And kung may balak kayo magpatanggal ng nunal sa mukha guys, hihingi kayo sa doktor ng certificate na katunayan na nagpatanggal ka talaga ng nunal sa mukha para hindi ka magka-problema pagdating ng panahon. Pauwi na kami guys, so tingnan lang natin mga ilang weeks kung ano ang magiging resulta.